Hi guys! For today's video, magluto ako ng pagkain ng mga magtrabaho. So, ito, i-ano ko siya, i-boil ko lang. Tapos ito, ihalo ko dun sa kangkong. Ito yung kangkong. Ooh, fish. Sarap. Pagpasensyahan nyo na yung kusina, makalat. So, grabe ang mahal ng ano, ng karne dito. 400 isang kilo. My God. How much more sa mga city? Baka 500, mga 400 plus na siguro. <laughs> So, ulam na lang tayo ng fish. Fresh pa. So, yan guys. Sige! <laughs>
Ito na pala ang naputol na kahoy, panggatong ng kapatid ko at mga pamangkin ko.
Yan ang mga pamangkin kong masisipag.
So, sila lang ang nagtrabaho. Shout out sa kapatid ko. Buti na lang andyan siya, dumating, umuwi siya.
Ingato man nata na kong ni. Maysa. Sikan, bandam. Ang magawat mo. Ay, anya na ganan?
Tuna.
Tuna. Thank you.
Hi guys, ganito pala sa amin, rough road. At under construction, nagwa-widening sila. So, sa araw na to, pupunta ako ng Poblacion para magpabunot ng ipin at magpalinis na rin. So, pasensya na guys, hindi ko na nakuhanan. Hanggang dito na lang ang video. Kasi nakalimutan ko talagang mag-video. So, ayan guys, maraming salamat and see you on my next one. Ingat po tayong lahat guys. Shout out to everyone. Bye!